Kasama na po natin ang uh, tax expert, tax whiz, Sir Mon Abrea, dito pa rin po sa discussion on uh, the reciprocal tariffs. Magandang umaga po, Sir Mon.
Good morning.
Good morning, um, <laughs> D J Chacha and Miss Maricel.
Good morning po.
Mm-mm.
Ayan, naku, Sir Mon, paki ah, bigyan nga kami ng liwanag dito sa nakaka-nosebleed na topic ng reciprocal <laughs> ah, tax tariff na inimpose ng U S.
Tariffs. Oo pa.
Um
Tama yung sinabi ni Mase dito, para lang mas mapaliwanag ano, dito sa mga kapatid natin na nakikinig at nanonood.
Mm.
Ano ba ibig sabihin pagka sinabi ng reciprocal tariffs?
Yes, exactly.
Ang ibig sabihin lang naman nung ano, ibig, kumbaga yung term na reciprocal, ibig sabihin kung ano yung ini-impose ng uh, bansa sa U S, ang gagawin ng uh, U S ngayon under the Trump administration, mag-i-impose din sila ng tariff. Pero kung tutuusin nga, hindi naman nila talaga equally minatch eh. So, merong varying uh, rates din na ginamit. Uh, pero uh, yun ang uh, pinakaposisyon ng uh, Trump administration. So dahil meron man tayo mga free trade agreement, ibig sabihin maraming bansa ang nakakapagpasok ng kanilang produkto uh, sa U S territory nang walang tariff, pero itong mga bansa na to kasama ang Pilipinas ay nag-e-enjoy ng free trade agreement.
Mm-mm. Mm-mm. Yes, free.
Ibig sabihin, uh, so ay dahil hindi tayo nag uh, hindi tayo nagbabayad ng tariff, pero pag U S product ang pumasok sa Pilipinas at sa iba pang mga uh, uh, trade partners ng U S, nag-i-impose tayo ng tariff. And for your information, para sa ating mga listeners, pag U S products, nag-i-impose tayo ng at least three point three percent na tariff saka twelve percent V A T.
Oh. Oh, three point
So malaki yung malaki yung dumadagdag. Kaya diba, pag nag-ibang bansa tayo, napupuno yung maleta natin ng mga ano, U S goods saka iba't iba pang mga imported na na items kasi mas mahal pag sa Pilipinas mo binili.
Oo.
Okay. Um, yung binabanggit mo nga, Sir Mon, na reciprocal tariffs, uh, ang, nagi, ang tanong ngayon na to sa usapan, paano sila nag-come up with seventeen percent? Kahit yung sa Pilipinas na lang siguro yung mai-explain natin sa mga listeners natin. Ano? Saan galing yung seventeen percent? Paano nila kinumpute ito? Bakit yan yung rate na napili?
Well, honestly, hindi ganun ka-clear. Ang malinaw lang is ang base is ten percent. So walang bumaba. Ang pinakamababa is Singapore. ten percent yung tariff na inimpose.
Mm-mm.
Sa atin kasi, kung titignan mo, kung kukumputin mo, three point three lang naman yung inimpose natin, tapos yung twelve percent. So parang nasa fifteen point three. Pero ang inimpose sa atin, seventeen.
Mm.
But ulitin ko, at least sa ASEAN neighbors, honestly, competitive yung na-impose sa atin kasi ten yung lowest, Singapore, so tayo na yung pangalawa.
Oo.
The rest, mas mataas.
Pero, pero Sir Mon, bakit nga ganon? Bakit si Singapore ten percent? Favorite child ng Amerika? Ganon ba ang <laughs> explanation doon? Bakit ganon?
Ano na, ano ulit?
Bakit si Singapore ten percent lang tas tayo seventeen?
Hindi tayo masyadong favorite. Ang favorite nila, Singapore, ganun ba? Anong expla- Ah, okay.
Hindi, mababa talaga yung ini-impose ni Singapore. Mas mababa.
Yun nga kasi
Yun, kaya nga sabi ko sa inyo, kung talagang tinumbas,
mas mataas compared with us. Uh, do we have the numbers kung ano exactly, kung ikukumpara sa atin, kung paano yung um, taripa ng Singapore na ipinapataw sa Amerika at yung kanina na nabanggit?
yes, oo. Kasi ang hindi ako familiar doon sa taripa ng Singapore eh. Ang alam ko lang, even yung, ah, ah, V A T is less than ten sila eh.
Mm-mm.
Tayo twelve percent eh.
Oo.
Ah.
Mas mataas talaga tayo. So I think yun, yun ang pwede natin maging, ah, ah, parang, ah, hindi naman second guessing, pero at least, di ba, basihan na, oo,
So parang basis. Basis. Oo. So pwedeng basis na mas mababa yung V A T or tariff na pinapataw ng Singapore kaya sila ay sampung porsyento lamang. Eh dahil nga po, mm-hmm.
na pinakamababa.
Sige, bago pa yung mga susunod na questions ko, baka may uh, ibang tanong pa dito si uh, Mase.
Oo, hindi kasi oh, sige binigyan tayo ng seventeen percent na tariff, so paano yun makakaapekto sa atin?
Well, unang-una, ah, sa lahat ng bagay, kapag nagdagdag ng buwis, taripa o, ah, ah, V A T, talagang ang immediate impact, tataas ang presyo. Pero at tandaan natin, ito yung presyo ng mga Philippine products na ini-export papuntang U S.
Mm.
So, tataas ang halaga nito.
Mhm.
At naturally, kapag tumaas ang presyo, bababa ang demand. Dahil hindi mababawasan yung pagkonsumo or pagbili.
Mm.
Ng, ah, kaya nga sabi, ultimately, ang sinasabi nila, kung sustainable ba itong, ah, ah, mga i-, estratehiya ni Trump, ah, ni, ng, ni Trump kasi ultimately ang mabibigatan din yan yung mga American people kasi sila yung, yung presyo ng produkto sa kanila yung tataas.
Yes.
Pero sa atin, bilang tayo yung nag-e-export, tataas yung presyo ng, uh, binibenta natin sa ine-export natin sa U S at posibleng bumaba ang demand doon.
Oo.
So ibig sabihin, bababa din yung competitiveness ng ating mga produkto. Hindi na kasing same yung demand as before na walang tariff.
And eto pong pinag-uusapan natin na posibleng maapektuhan na bumaba yung demand once na in-export natin sa U S, gaano kalaking bahagi ito ng ating ekonomiya o gaano kalaking gaano kalaki ba ang export industry doon sa U S?
Yun.
Well, kung tutu-, kung tutuusin ha, ah, meron tayong tinatawag na, um, trade, ah, surplus.
Mm.
Mas malaki ang ini-export natin kaysa sa ini-import natin sa, um, U S.
Sa, sa Amerika. Oo,
Mm.
Ah, at ang U S ang pangalawa o pangatlo sa ating foreign direct, ah, investments.
oo, oo.
Ang ibig sabihin nito, um, kung sakali man na bumaba ang, ah, ang tawag dito, kasi iba pa yung, ah, trade partnership, iba pa yung foreign, ah, investments, yung pinapa-, ini-invest ng mga U S companies sa Pilipinas.
Mm.
Pero ang isa pang maapektuhan kasi dito, um, ah, Miz Maricel, is yung mga nag-invest sa Philippines kasi meron tayong free trade agreement sa U S. Kaya sila pumunta sa Pilipinas kasi mababa nilang mai-export sa U S yung mga produkto nila.
Oh.
Kaya sa atin sila nagmamanufacture, sa atin sila nag-ooperate para pag nanggaling sa Pilipinas yung produkto, mababa nilang mai-export sa U S.
Oo.
So ngayon, na-, nawala ba yon? Not totally. Kasi tulad ng sinabi ko, pangalawa tayo sa pinaka mababa na binigyan ng taripa.
Mal- Oo.
Kasi yung iba, umabot pa ng thirty plus percent.
Mm.
Correct.
So Medyo may maba- maapektuhan pero hindi totally.
Oo.
Pero yung worst na mangyayari, syempre, bababa, may mga magsasarang industriya, may mawawalan ng trabaho pag talaga bumagsak yung uh, demand ng mga export goods na galing sa Pilipinas.
Oo.
Yun ang ayaw nating mangyari, no, Sir Mon? Yun ang hindi natin gustong mangyari.
Correct. Kaya nga po, uh, D J Chacha, nananawagan tayo na wag na magmoro-moro, wag na
Oo.
Mm.
mag-emote-emote kasi may mga suggestion din na mag, magbuo na naman ng bagong National Security Council. Alam mo, dagdag birokrasya yan, sorry ha.
Mm.
Tapos ang mga uupo, mga conglomerate, di, wala na namang boses sa maliliit, sila-sila na naman. Hindi in the end, mapupolitika lang din yan.
Mm.
So ang sa akin, meron naman tayong D T I, meron tayong D F A, may NEDA, galaw-galaw na po tayo. We have to look at this beyond trade partnership. So gagawin ko pong mas simple.
Mm.
Huwag natin itong tignan dahil ang biktima tayo na may seventy percent tariff.
Mm.
Isipin natin may kailangan tayo ng U S. Hindi, hindi nila tayo pinagtatanggol laban sa China dahil lang mahal nila tayo. Hindi. Pag nakuha ng China yung sinasabi nilang South China Sea, mawawalan din ng access at maapektuhan ng trading uh, globally ng U S. Kaya pinoprotektahan nila ang Pilipinas. We are their strategic ally. So more than the issue ng tariff, dapat i-leverage natin na kailangan tayo ng U S.
So, oo.
So mag, at
Oo.
Mm.
baka naman pwedeng babaan natin, baka naman may magkaroon ng mga exemption sa,
Yan. Oo.
Mm.
sa aming agricultural products para naman hindi masyadong maapektuhan yung ekonomiya.
Oo.
Yun po ang trabaho ng gobyerno.
Oo. So yan yung sinasabi mo that possibly na pwedeng gawin ng Pilipinas. Gumawa ng, mag-offer ng makipag-usap sa Amerika on a free trade agreement dahil kumbaga eh, ally nyo naman kami, 'di ba?
Yes.
Importanteng bansa kami sa inyo.
True. Strategic diplomacy. Huwag tayo, alam mo yung victim mentality, kaya third world tayo eh.
Oo.
No. I mean, the, wag masyadong third world mentality kaya ma, alam mo, ay, minsan kaya malungkot din pag ang puro politiko nagsasalita eh, di ba?
<chuckles> Hmm.
Mm.
Walang masyadong laman. So, kailangan strategic diplomacy, ano yung kailangan sa atin ng U S?
Oo.
Then, we put it on the table. Pero ito din ang kailangan namin to continue this partnership. It has to be mutually beneficial. Then, pangalawa, anong silbi ng ASEAN uh, ano, power? Dapat i-consolidate natin ngayon ang interest ng lahat ng ASEAN countries.
Mm, hmm.
Kasi hindi lang po Pilipinas ang maapektuhan. Nandiyan ang Indonesia, ang Vietnam, ang Cambodia.
Oo.
Ano, hindi tayo pwedeng feeling victim na mag-isa tayo sa mundo. Hindi po. Kung gusto po natin ng international cooperation, dapat ang Pilipinas tinitignan natin ang sarili natin bilang bahagi ng ASEAN region din. This is more than an in a personal attack. This is a regional issue. So, buong ASEAN po na apektuhan. Then ultimately, ito is strengthen talaga natin yung ating mga institution. D T I should make a clear stand. Hindi lang pwedeng sabihin na hindi tayo masyado maapektuhan. Ma, maapektuhan tayo, hindi pwedeng wala. Ano pong dapat natin gawin ngayon?
Mm.
<laughs> 'Di ba? Hindi tayo pwedeng puro roadshow while we are all doing the roadshow. Ako po ay nasa Bangkok to do a roadshow. Dapat hindi lang natin sinasabi na mag-invest kayo sa Philippines. Dapat ipakita din natin yung independence natin at huwag nating abusuhin masyado yung demokrasya. Kasi Minsan yung masyado maraming usapan, masyado <laughs> maraming, uh, press release, wala namang natatapos. So let's, let's already go to U S. Let's offer them something on the table.
Oo. Oo. Ngayon naman, ah, napag-uusapan na rin sa mga balita na pinag-uusapan na daw ng gobyerno natin ano, kung ano nga ang pupwedeng gawin dito sa seventeen percent tariff. So, for sure in the coming days, ilalabas nila yan, their strategy dito sa seventeen percent na tariff na to. May mga nagsasabi, Sir Mon, na maghanap naman daw tayo ng alternatibong merkado para sa mga produkto natin kung hindi tayo makakakuha ng free trade agreement dito sa Amerika. Pupwede ba yon? At anong bansa ang pupwedeng pumalit sa Amerika kung sakali?
Alam mo, ah, Chacha, an-, okay, okay yan eh, pero hindi ganun kadali yun. Parang ano, magpalit asawa? Hindi ganun kadali yun eh.
Tama.
Kasi unang-una, unang-una, ah, itong relationship na to, hindi naman nabuo kahapon lang. At itong mga kumpanya na to, hindi naman sila napadaan lang sa Pilipinas. They invested so much. Ulitin ko po, ang isa sa maapektuhan dito, hindi lang yung domestic companies, yung mga foreign direct investments na kaya po nila pinili ang Pilipinas because of the free trade agreement to U S, to Europe, and to the rest of the world. Kapag ka nawala po yung free trade agreement, posible siyempre mag, uh, mag-reconsider. Either itigil yung expansion, bawasan yung investment, or totally i-shut down nila yung operation sa Philippines. So yung pagpalit ng part, uh, free trade partner, hindi po doon kadali kasi yung sa Korea lang, uh, D J Chacha, kakatata-, katatapos pa lang, kaka-, kaka-finalize pa lang ng free trade <laughs> agreement.
It takes years, ano? Oo.
So hindi ganun kadali. So uh, sa akin,
Mahaba ang proseso at mahabang taon din ang pwedeng kainin.
correct. Sa akin, parang divorce yan.
Mm-mm.
Ipa-file mo ba yung divorce or try mo munang ayusin? Ayusin
Oo.
Hmm.
muna natin. I don't think Trump is after killing, uh, the U S ano, economy.
Settle muna.
So kung makikita niya yung ating strategic perspective na kami ang ally mo, tulungan tayo dito at okay lang sa amin, sige may taripa, pero pwede ba i-exempt natin yung agricultural products namin? Pwede ba magkaroon ng, uh, ng two-year, uh, moratorium? Or pwede ba magkaroon ng transition period? Ang daming pwedeng pag-usapan, pero kasi wala pa na ipag-usap. So sa tingin ko, kaysa kaka-tweet-tweet yung iba dyan, diba, mag-organize na tayo ng, uh, ng, uh, ng mission to really speak, uh, to go directly to Washington and really address this.
Okay. So for you,
Meron akong nakuha chismis, pero hindi ko sasabihin yung company.
oh
Hmm.
Merong isang malaking kumpanya, dumiretso kay Trump and they
sige. Oh.
Hmm.
got zero tariff.
Malaking kumpanya.
I think mapapublicize na yon.
Di-, dito to sa Pilipinas?
Hindi, hindi sa Pilipinas. Ibig sabihin, hi-, oo, ibig sabihin, ito hindi bansa.
Doon, doon sa Amerika. Oo. May isang malaking kumpanya na Oo.
Kumpanya mismo yung sumugod kay, uh, I'm sorry sa term na sumugod, pumunta mismo sa White House and they got what they want.
Oo.
So ibig sabihin, if you are intentional, strategic, at talaga namang targeted, oh, gusto mo palang ano eh, di ba?
Nakipag-negotiate, mm.
They got what they want.
Kumbaga kung nagawa ng kumpanya, pwede rin gawin ng Pilipinas.
Oh, yes.
So market diversification, wag na muna sa ngayon, kagaya ng mga nabanggit mo kanina, hindi ganun kadali maghanap ng ipapalit ano, ng pag-e-exporta ng mga produkto natin, ah, sa Amerika.
Mm-hmm. Oh. Mm-hmm.
Pero yung sinasabi dito na baka daw pwede tayo makakuha ng market share from ASEAN countries dahil, dahil mas mababa yung taripa natin compared sa ibang ASEAN countries.
Yes. Correct. Yan yung nasabi ko kani-, co-, correct.
Realistic ba yan, Sir Mon? Realistic yan?
Realistic yan, Cha, kasi yun yung sinasabi ko kanina na kung titingnan natin, ang Cambodia forty-nine percent <laughs> yung inimpose, ang uh, Indonesia thirty-two, ang Thailand thirty-six, ang Vietnam forty-six, tayo seventeen. So imaginein mo, may possibility na tayo yung maging alternative ng mga namuhunan at nakikipag uh, trade partner dun sa mga ibang ASEAN countries. Kaya kung tutusin, kapag kinonsolidate natin yung, yung uh, efforts ng ASEAN region, kung tutuusin tayo yung pinaka-least na magbe-benefit kasi tayo mismo magbe-benefit because of this tariff. May benefit sa atin dahil pinakamababa yung nasa atin except Singapore dahil ten percent sa Singapore.
Mm.
Kung sakali naman na mag-shift tong ibang bansa na may mas, mas mataas na tariff patungo naman sa atin para mag-source naman ng kanilang produkto, paano dapat naman maghanda dito ang Pilipinas, especially yung local na mga negosyo?
Actually, uh, Cha, Ma'am Maricel, ito panawagan talaga.
Mm.
Alam mo, sa totoo lang, dapat alisin na natin sa gobyerno ang burokrasya at korupsyon kasi ito talaga yung reason bakit kaming mga nag-roadshow at na, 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 nanliligaw ng mga foreign investors nahihirapan kasi marami sa mga foreign investors nakakaramdam talaga ng burokrasya, dagdag na gastos at yung issue ng korupsyon sa Pilipinas. So, dapat handa tayo, i-automate na natin yung pwede natin i-automate. Tanggalin na natin yung mga, kasi kung tutusin, ma- ma- malaki yung nakukuha nilang lagay or mga bribes or corruption, pero maliit yan kumpara dun sa value na papasok, sa investment na papasok kung aayusin natin. So, yung ease of doing business, passé na yan eh. Dapat, auto, ano yan, basic yan. Dapat talaga madaling magnegosyo sa Pilipinas. Dapat hindi mo na kailangan ng koneksyon. Dapat ang B I R mas maging ma- ma- transparent at uh, mas maging maayos ang proseso kasi marami talaga ang reklamo pa rin. Ang hirap nilang mag-process ng V A T refund, uh, si B I R audit ng audit, di nila alam kung anong ino-audit. So ayusin talaga natin yung sistema ng pagnenegosyo sa Pilipinas. Kasi ang laki ng potential eh. Sabi nga nila, diba, sa bawat problema may opportunity. So ang dami may opportunity po dito. Hindi po tayo dapat mawindang lang. Dapat medyo strategic at uh, talagang mabilis ang kilos, very agile. Kasi bawat oras, bawat segundo, importante para makuha natin yung full benefit or ma-maximize natin yung opportunity na meron dito sa Trump administration. In fact, even yung dispute niya with China, may opportunity kasi nagkakaroon ngayon ng yung China plus one plus one policy nila. Ang Pilipinas ngayon nagiging alternative na rin ng mga umaalis sa China. So again, uh, itong mga opportunity na to, baliwala kung hindi tayo handa tulad ng sinabi mo, D J Chacha, at kung ang issue pa rin natin ay bureaucracy at corruption, Diyos ko po, very third world.
Mm. Ah, parang matagal na nating problema talaga yan eh, no, Sir Mon. Pero parang <chuckles> base kasi dun sa explanation mo, parang malinaw naman kung ano yung dapat nating tahakin to, to solve this issue on reciprocal tariffs.
<laughs>
But I wonder, i- is, is there a need na mag-compose o bumuo nitong Economic Security Council na pinopropose ng M A P, Management Association of the Philippines, para meron talagang nakatutok once na nagkakaroon ng mga ganitong klase ng challenges gaya nitong reciprocal tariffs?
Mm-hmm. Mm-hmm. Oo. Alam mo po, ah, Miss Maricel, kasi parang self-serving yun eh.
Mm.
Nagpo-propose sila, sino i-appoint? Sila din, di ba? So mga big companies na naman.
Mm.
Parang ang sa akin, ah, meron naman tayong Office of the Special, ah, Ad- Advisor, Assistant to the President on Investment and Economic Affairs. Siya na yung lumatato, kumbaga, taga-baston ng ating mga economic managers. So parang sa akin, unnecessary another layer of bureaucracy, another council, another committee. Parang mag-group chat na lang kayo, kaya naman natin yan.
<laughs> So, pwedeng idaan na lang nga sa group chat eh, no?
Pabi-, hindi, hindi po ako nagbibiro, pabilisin natin kasi minsan ang problema sa Pilipinas, masyadong maraming matalino.
Mm, mm. Mm.
So galaw-galaw na po tayo kasi may mga ma-, pwede nang gawin eh.
Mm, mm.
Ako, ulitin ko po, ah, kung tayo magre-reach out na sa White House at i-ready na natin at, at least three-point agenda.
Mm.
Ano ang i-offer natin? La-, what, what we can put on the table and what do we want in return? And number three, ano ang magiging reason ni Trump to really prioritize the strategic alliance with the Philippines other than the fact na kailangan nila tayo? Hindi naman natin kailangan mag-Harvard o magkaroon ng National Security Council para pag-isipan yan.
Mm.
At sa honestly, even a group chat, then lumipad na kayo sa White House.
Mm, agad-agad pala
Oo.
Kasi ako pupunta na ako ng D C by in two months.
dapat.
ASAP.
Baka maunahan ko pa sila.
<laughs> Oo, baka ikaw na makipag-negotiate on their behalf.
Oo. Mauna na siya.
Ako na lang, representing the seven thousand four hundred sixty-one islands of the Philippines.
Oo, pero Yun. Pero ito, Sir Mon, yung um, ah, possibility ng global trade war, gaano kalaki?
<laughs> Well, honestly, hindi pa ba nangyayari? <laughs> Di ba nag-, ito na, we are already slowly, uh, seeing it kasi nga, uh, rather than promoting international cooperation, nandito na yung mga, uh, superpower ng mga countries na sila-sila mismo nagiging, uh, protectionist or nagiging, uh, uh, focus nila is talagang yung bansa nila. Kasi di ba, ang, ang goal naman talaga kung bakit may World Trade Organization, United Nations, is to really make sure na it's just, it's the entire planet, hindi lang isang bansa or isang makapangyarihang nation lang ang, ang masusunod or mangunguna. So, uh, isa, isa pala yun, ah, dahil nabanggit mo yung D J Cha. Honestly, ang isa palang option pa natin is pum-, pumunta sa World Trade Organization because that, that's the role of the World Trade Organization to address all these, uh, trade disputes. And hindi pa nag-withdraw si Trump sa W T O. So may opportunity na mamagitan din ng W T O. But again, ang sa akin, uh, it's really mo-, more of, uh, strategic diplomacy.
Mm.
But the global trade war, all these geoli-, the geopolitical, uh, situations or realities that we are seeing right now, hindi pa ba sapat yan para gumalaw na tayo? Kasi kung mag-aantay lang tayo, baka mas lalo tayo maging biktima.
Mm. Pero kung sakali man ano, um, Sir Mon, na hindi hindi maging maganda ang ihip ng hangin at talagang hindi alisin ni Donald Trump itong seventeen tariff, ginawa na ng gobyerno ang lahat, 'di ba?
<laughs>
Para kumbaga lumipad na ng White House, ini-offer yung pupwedeng mai-offer na maganda sa kanila, pero hindi pa rin pumayag.
<laughs>
Ano kaya ang pangmatagalang strategy naman na pwede nating gawin para hindi masyadong maapektuhan yung ekonomiya natin, maging yung pagsadsad ng piso?
Um, unang-una ibabalik ko yung, so halimbawa yung strategic diplomacy hindi gumana, 'di ba? Yung yung uh, yung ating ano, yung uh, ating uh, ASEAN uh, um, partnership, uh, dapat i-strengthen natin yun kasi baka among ourselves we can uh, be able to survive this, 'di ba? Parang yung ginagawa ng Canada. Ako bilib ako sa Canada eh. Nung inatake sila ni uh, ni Trump, ang unang panawagan nila, let us support our own products. Let us prove to the world that we will survive together. Diba? Kasi ultimately naman, dapat ang Pilipinas, we claim our independence, dapat we can also survive independent of all these uh, uh, global issues, diba? While we want international cooperation, kapag hindi natin nakukuha yon, yung the respect, the, the mutual benefit and all, eh wag naman tayo magmukhang kawawa na ipilit pa natin kung ayaw, diba? But again, uh, uh, other than looking at the other, other markets, I think we can strengthen yung ating uh, partnership with our ASEAN neighbors to make sure na uh, not as just an alternative, but we will uh, survive this and hindi tuluyang mamamatay yung mga industriya sa Pilipinas.
Yun, dapat noon pa yan eh, no? Yung pagsuporta sa mga lokal na produkto, dapat noon pa talaga natin ginagawa yan.
Alam mo, D J Cha, dahil binanggit mo, isusundutan na kita. Hindi ba't problema niyan, unang-una gobyerno?
Oo. Ayun na nga, kulang din yung ginagawa eh.
Diba? Kasi kung gusto mo suportahan yung maliliit, ang mga kontraktor mo Chinese, ang mga kontraktor mo
Oo.
Oo.
malalaking kumpanya, eh sira ulo pala talaga kayo eh.
Mm. May point.
Diba?
Mainit ang ulo ni Sir Mon.
Ay, sorry.
Hoy, nasa live tayo.
Nasa radyo pala tayo. <laughs>
<laughs> Hindi nakapagpigil.
Hindi, para sinasabi ko, alam mo, D J Cha, ayaw ko talaga kausap ka.
Oo.
Natitrigger ako. Ang, hindi, ang sinasabi ko,
<laughs> Sige.
<laughs>
parang ano yan eh, para pong renewable energy.
Iti-trigger pa kita. Tuloy mo.
Anong, ah, hindi, di ba parang renewable energy? Anong taon pa pinasa natin yung renewable energy? Pero hanggang ngayon, ni isang government agency or office, walang gumagamit ng solar panel. Eh, diba, kung gusto mo ng renewable energy, unahin ng gobyerno.
Hmm.
Kung gusto mong walang, ano tawag dito, contractualization, dapat i-regular ng gobyerno lahat ng kanilang mga job order. Kung gusto mo na, na suportahan ng M S M Es, hindi Chinese at malalaking kumpanya ang kontraktor ng gobyerno. Hindi na natin kailangan ng mga bidding-bidding. I-prioritize nyo yung maliliit na kumpanya. Sila ang mag-supply ng papel, sila ang mag-supply ng, uh, ng kung ano mang kailangan ng gobyerno. Eh, hindi buhay ang maliliit na industriya. At lahat ng pagkain nila galing sa magsasaka at farmers.
Yun.
Ipaluto mo at ihatid sa mga sa mga ano sa mga uh, ka, uh, cafeteria ng mga government offices. Hindi buhay sila.
Eh, kaya lang, tignan natin kung magagawa ba yan. Pero maraming salamat. Dami namin nakuwang <laughs> insights dito, ano, sa kung ano yung possibility kung sakali magtuloy-tuloy etong seventeen percent tariff na ipinataw sa atin ng Amerika. And syempre, sana nakikinig din sa atin ang ating mga government officials para swiftly aksyonan yung uh, issue na ito.
Yes.
Hindi pwedeng magpa-banjing-banjing, ika nga, di ba?
Mm, mm.
Kaya pa, group chat na tayo. Let's go.
G C. <laughs> Ikaw na moderator nila.
G C lang pala, eh.
G C lang katapat.
Ako na po mag-set up para po sa kanila.
Ikaw na mag-admin.
<laughs>
Oh, maraming salamat, Sir Mon Abrea.
<laughs>
Yan nga po ang uh, tax expert.